Ayan, magandang umaga po mga katrabaho. Ayan, uh, inaayos na yung mga poste natin dito. Ayan, pinapalitada na ni itatay yung mga kanto. Ayan, inaano sila ng mga eskwela. Talay. Ito yung ano natin mga katrabaho. Ayan. Ito yung ano nila. Ito na sinsin pa natin yata ito. Mga katrabaho, no? Ayan. Ayan, halos parehas na rin siya rito. Ayan, tapos yung dito natin mga katrabaho, ayan, uh, pinapalitadahan na ni George, no? Kaso, medyo makapal yung palitada natin dito, no? Halos ito yung hinahabol nilang ano, sa bakod natin. Kaya lalaki yung poste natin kaya niya. Ito yun, no? Nasa mga halos two inches na yung kapal ng ating palitada rito. Pagdating doon, medyo ano pa siya, mababali pa ng konti. Bali pa rin, no, George? No? May bali ron, no? Na? Gitna. Ayun, napilayan daw, sabi ni ano. Ito yung kapal, kaya siguro eh magre-rekabukada na muna tayo niyan mga katrabaho. Ilan pa ba yung simento natin?
forty siguro.
Na?
forty siguro.
Ayan, dahil di natin napansin nung dati yung sa, pa, sa bakod, di natin nakita yung ano, yung akala natin eh nasa hulog yung bakod. Kaya yan, siyempre hahabulin natin ng konti yung bakod dahil inaayos natin. Kaya lalaki yung cost natin, no, yung magiging materialis natin dito, dadami, ah, ano, yung mga estimation natin na simento ay kukulangin yan mga katrabaho. Gawa nung masyadong makapal, no? O, una-una, siyempre wala sa hulog. Pero kung ano yan, eh, kailangan natin siyang ano, ayusin mga katrabaho, no? Ayan. <clears throat> Hindi natin sukat akalain na ganito pala yung ano, wala pala sa ano yung bakod natin mga katrabaho. Okay? Ayan. Tapos sila Ron Ron at saka sila Jay, ayan, pinapaano ko na muna yung mga solar. Pinapaayos. Tapos yung mga expander nila, ayusin na rin nila para maano na mga katrabaho, maayos din. No. Ayan si J R nag ano, maghahalo. Sige. Play ko na. Ayan mga katrabaho, yung mga mais natin, no, matataba na yung tubo kaso may mga ano, ulad, no. Ayan, no. Kalimutan natin magdala ng regent. Mamaya dala tayo ng regent o, bu o bukas siguro malagyan natin ng regent. Sinubukan ko lang na magtanim ng mais, no. Dapat pala rito puti na lang na mais. Ayun yung kanilang solar na kinakabit, no, mga katrabaho. Palagay ko na muna sa kanila para unti-unti matatapos nila. Tapos yung ano doon, Ron, putulin mo yun, ha. Yun, no, yung ipil. Tsaka yan, no, yung mga ipil na, no, putulin mo na.
Yung epel, epel.
Yang ala na ken, pwede na yan. Tinyari lalam. Ganyan mo na din ang ken. Ito yung breaker natin dito, mga ano, trabaho. Tapos ito yung, ayun, yung bakod natin, no, gumanda na rito sa, sa, sa loob, mga katrabaho. Pati yung mga poste natin. Ayan, maayos na rin. Ilan ba yung mga grills na gagawin natin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, no? Ali, magiging labing apat yung magiging lalagay natin na grills dito. Ayan, malinis na rito sa harap, mga katrabaho. Ayan, nag-iba na yung tsura niya dito sa ano, kaysa rin dun sa dati. Oh.
Ayan, ano na tayo siguro mamaya. Maghanap na tayo ng tiles dito para makapag-layout na rin si George sa tiles sa mga kwarto. Para maumpisahan na rin, no? Tapos yung ano, tanggalin mo na yung mga bakal na yun, yung mga brass. De, ito. Doon sa tubo, linagay ni, ano, ni Junior. Yan yung mga naka-brace na yan. Tanggalin mo na rin. Para tanggalin mo yung, tapos yung pinag-weldingan.
Ay, kay. Pale. Yun da ka rin.
May pintura pa yata ron, Ron. Sabayin mo na rin ang pinturahan niya, no? Yung mga tubular. Primer, no? Habang nandyan yung ano, scaffolding.
Kami.
Pupuntalan mo yung mga kanyan. Kasait ko.
Ay,
Eh, yapan, eh, katigad-tigad. Di tutukuran niya eh. Alala nyo rin, baka ano, mapuputo, mababali yan.
Yan na.
Hmm, yan, oh.
Mami meron pa tubular ako. Palibot.
O, yung dala mong tubular kanina, nasaan? Yung mahaba.
Ano?
Kaya ito, ito, nakadikit na yan, oh. Yan na lang ilagay nyo.
Manapuan niyo.
Yan. Papakabit ko na yung mga solar para, ano na, maayos na.
Ano nang halbayan ako ba?
Na?
Ano nang halbayan ako?
Wala na ako manano na paano. Ito yung buhangin. Konti na lang yung buhangin natin, yung isang dump truck. Siguro ay mag-ano tayo, order na tayo niya pag na paubos na to mga katrabaho, no? Ayan. Tapos ito. Ayan, oh, malinis na rin dito sa harap. Itong poste na to, kaila, ay ano, mga, kaya masunod na rin to mga katrabaho. Tapos yung sa ibabaw, no? Kuha na lang sila sukat dito sa may ano, sa uh, ano ng ibabaw ng ano, ng bakod natin mga katrabaho.
Ayan oh, bilis maghalo ni ano, ni ilang kartilya ba yan? Kada isa na?
Isang supot, isang supot, kartilya.
Ah, tansyado na, nakabilang na.
Tansyado na.
Ah, galing ka pala. Para, para hindi na timba-timba.
Nakachamba lang. Hmm? Ilalagay ko na dito.
Hmm. Yan ang trabaho ni J R. Yan ang mga ano. Ah, pag ganyan yung mga nagtatrabaho, nagsasama tayo ng maluwat. Hindi mo na kailangan sabihan na maghahalo pa siya ng ano. Yung mga ibang labor kasi ginagawa, eh, nahayaan na maubos yung halo. Kaya yung mga, minsan yung mga kasamang mason, natutuyuan na ng pawis. Tapos dito pag sinimulan ni J R na sunod-sunod yung halo, hindi makakatuyo na, hindi matutuyo yung pawis sa kilikili ni George, no? Dahil dire-diretso yung pahid niya, no? Bagay, yun naman ang gusto ni George eh. Gusto niya kasi hindi siya napapatid sa halo, no? Ito kasi gusto nito, sagana sa halo. Eh, ito yung tao na pag lan, pag lagyan mo siya ng halo, eh gusto niya sunod-sunod. Eh yung labor pa naman niya, eh matinik. Pag nakita niya ng wala ng halo, eh kagad eh lalagyan na ng halo. Ito mamaya pagbalik ko ng mga tanghali, palagay ko aabot na doon sa dulo niyan mga katrabaho.
<laughs>
Oo, <laughs> ayun oh. <laughs> Ano bang kapal ng palitada natin? Nasa three centi, ay, three na yata, no?
Dos y media.
O, dos y media <laughs> pala yung palitada dito mga katrabaho. Eh, la, kailangan lang natin siyang ayusin dito sa ano, yung palitada. Eh, yung may-ari naman dito, eh, wala naman tayo masabi, napakabait naman. Noon na, sabi niya nga sa atin, kung may mga konting, ayun, may mga diferensya natin, o halimbawa, ayun nga, nakikita niya na inaayos naman yung gawa natin. Sabi niya sa akin, eh, wala tayong pag-uusapan pagdating sa mga ganyan. At least nakita ko na inaayos niyo yung mga maling trabaho, sabi niya nga sa atin, no? Anong wala na? Pati, Karin. Karatang makalata malati sa malit. Di naman naubos ni Junior. Di mo pa naman hinahanap. Baka tinapon nyo na.
Nandito yata ako sa
O, nandito raw yata sa labas. Di ka pa man naghanap ng ano, sagot mo kagad, wala na. Ayan ang halo ni George. Ilang supot na yung George? George, ilang supot na to?
dalawa. Hindi pang ano yan, pang tatlo.
Ah, pang tatlo na to. O, ayan, pan. Ayun, pang tatlo pa lang daw. Nandito pa lang sila sa, wala pa sila sa one port, no? Dahil sa sobrang kapal, mga katrabaho.
Siyempre, kailangan eh maayos. So, tingnan mo, punuan yung mga balde. Yung mga ano ko, hindi na nabuhay, ano, hindi na namatay na yung iba.
Hindi na magbunga.
Kamahal pa naman ng mga binhi niyan, biro nyo, twenty piraso, eighty-five pesos. No, mga katrabaho. Just, ayan, kahit na medyo kasayado tayo sa simento, kahit pa paano maayos naman yung ano, resulta. Or maganda naman yung resulta sa trabaho. Yan, unti-unti na ano. Ayan yung dito mga katrabaho na ayos na rin to. Ayan, na masilyahan na rin to. Ayan, uh, may butas pa rin tayo rito mga katrabaho. No? Ayan. Hmm. Bali, naayos na rin to. Tapos yung dito naman, ayan, uh, okay na rin to, no? Ito, ano nyo ah? Tingnan nyo, wala sa ano. Oo, sa labas. Atakan mo doon sa may poste, ay dyan sa poste, tsaka dito, duduhan. Lagyan nyo ng ano, tansi, no? O, itong dulo sa labas, ha? Para makita rin yung ano niya, presensya. Ayan, yung dito naman, ayan, nakapag-kisame na rin sila para rito. Ayan, na, waterproofing na rin. Ay, ano? Waterproofing tuloy. Na ano na siya. Uh, namasilyahan na. Ito, gagawin yata ang ano to. Uh, yung manhole para dito sa ano, pag maakyat sila, mga katrabaho. Hmm, ayan. Taas masyado. Hmm. Ayan yung mga outlet nila, mga katrabaho. Ayan yung mga kisame natin, halos okay na rin naman lahat ito. Oh, mga. Yan gamit kin ron, no? Lako mo na pa magpagamo na. Yung lamiming kayo. Kamu yung alika puking grinder ang pumeto nga kay. Ilaman mo.
Yan mamaya yan nyo yung mga alikabok nyo rito konti, no? Yung gamit yan, no? Mga alikabukan yung ano. Pakilinis nyo lang. Yan, yung mga kwarto okay na yan. Tapos na yan sa mga kisame na naayos rin naman natin, no, mga katrabaho. Kaya pwede na tayong ano, papatiles na tayo siguro dito sa mga kwarto para okay na. Daan na tayo ngayon dun sa ano, sa paint center, ano, uh, paint center tuloy. Sa tile center mga katrabaho. No, para mayano na rin natin. Para si George ay makakapag ano na rito, makakapag